Ay nako, ang dami na namang kalat. Ang hirap talaga kapag makakalat ang kasama mo sa bahay. Ako lang naglilinis. Guys, tara, tulungan niyo ako magwalis. Ito, walisan natin to. Ang kalat-kalat kasi. Ay nako, nakakapagod naman yung ganito. Si ate pahiga-higa lang. Ako lang naglilinis. Siya naman yung tagakalat. Si ate Kholin talaga. Ito guys, ganito yung tamang pagwawalis. Para yung mga alikabok, malinis natin.
Ginagawa mo.
Yan, walis-walis tayo. Si ate kasi, ay nako, nakakapagod naman tong ganito oh. Ito, dami pang kalat dito. Kinalat lahat yan ni ate. Tingnan niyo si ate oh, pahiga-higa lang. Higa-higa lang siya. Di man lang ako tinutulungan. Walis tayo guys. Ganito, tamang pagwawalis. Ate, ikaw kalat ka ng kalat dyan. Hirap na nga ako magwalis, oh, diba?